Dito, mga idol katuklas, nandito tayo sa part ng karagatan yan, oh. Dito, andun yung isla na tinatawag na Daruanak. At dito sa part na to, merong kumukulong tubig. So pinaghihinalaan talaga, mga idol katuklas, na merong volcanic dito sa bayan namin. Yan mo. Kumukulo yan, mga idol, oh. At ang tubig dito mainit. Mainit siya, mga idol. Siguro yung mga temperatura niya nasa ano, 20. Mainit talaga siya, mga idol katuklas. Kaya makaluto ng ano, itlog ng manok. Ayan, oh, kumukulo siya, oh. Mga pasingawan. Yan, nakita niyo ba, mga idol katuklas? Dito lang yan. Ang dami niyan, mga idol katuklas, oh. Puro siya kumukulo. At hindi ka tatagal dito ng isang oras sa tubig kasi mainit siya, mga idol. At ang amoy ng tubig niya is parang asupre. Ano?